Sa volleyball, may bagong grupo na magbibigay ng panibagong hamon sa susunod na conference ng Premier Volleyball League. Dalawang buwan mula ngayon, at yan ang kikilalanin natin sa ulat ni Kay Asuncion.
Lalahok bilang panglabing dalawang koponan sa Premier Volleyball League All-Filipino Conference ngayong taon ang N X L E D Chameleons. Sila ang sister team ng Akari Power Chargers na parehong nasa ilalim ng Akari Lightning and Technology Corporation. Ayon sa inilabas na balita ng Premier Volleyball League, layon nila na mai-promote ang kanilang mga produkto, gayon rin ang makapagbigay ng trabaho sa iba pang mga player at coach. Hindi pa man naihahayag ng kanilang kampo ang team composition ng magiging pinakabagong koponan sa Women's Professional Volleyball League. Target nilang makabuo ng grupo na mabilis makakapag-adjust sa anumang koponang maaabutan nila sa kanilang P V L debut. Tinayak rin ni Akari Sports Director Russell Balbacal na pangmatagalang grupo ang kanilang bubuuin. Sa kasalukuyan, apat na ang sisters team na meron sa P V L, kabilang ang Creamline at Choco Mucho, Cignal at P L D T, at Foton at Chery Tiggo. Inaasahan ang pagsisimula ng ikatlong conference ng P V L ngayong taon sa Oktubre. Kay Asuncion, P T V Sports.